Iglesia Katolika Apostolika Romana ang siyang tunay na Iglesia ng Diyos. Iglesia Katolika Apostolika Romana ang siyang tunay na Iglesia ng Diyos.
Una, hindi po Iglesia Katolika Apostolika Romana ang pangalan ng tunay na Iglesia ng Diyos. Ano ka ba? Imbento nyo lang yan. Kundi Iglesia ng Diyos talaga yon. Maraming beses yun binabanggit sa Biblia. Basahin natin. Napakarami niyan. Ayan, Unang Korinto 1:2, Iglesia ng Diyos. Unang Korinto 11:22, Iglesia ng Diyos din. Unang Korinto 15:9, Iglesia ng Diyos din yan. Ikalawang Korinto 1:1, Iglesia ng Diyos din. Galatia 1:13, Iglesia ng Diyos din. Unang Tesalonica 2:14, Iglesia ng Diyos din. Ikalawang Tesalonica 1:4, Iglesia ng Diyos din. Unang Timoteo 3:5, Iglesia ng Diyos din. Unang Timoteo 3:15, Iglesia ng Diyos din. Kaya ang daming beses niyang binanggit, di Katoliko, wala. Yun ang tunay na Iglesia ng Diyos, binabanggit na maraming beses. Kaya yung Romana Katolika Apostolika mo, wala na isang talata sa Biblia. Naku po. Panloloko niyo lang po yan, pre.
Iglesia Katolika Apostolika Romana ang siyang tunay na Iglesia ng Diyos.
Naku po, matinding panloloko mo lang talaga yan, pre. Eh sana magbago ka niyan. Ang tunay na Iglesia ng Diyos, di lumuluhod yun sa mga rebulto. Hindi mga lasinggo membro nun. Bawal kabaret nun. Bawal sugal nun, etc. Ay naku po. Sa Katoliko ngayon, lahat ng masamang gawain nandyan sa inyo. Hindi nga kayo maliligtas yan, sabi sa
Iglesia Katolika Apostolika Romana ang siyang tunay na Iglesia ng Diyos. Iglesia Katolika Apostolika Romana ang siyang tunay na Iglesia ng Diyos.